Shalom at maligayang pagbabalik sa Israel kasama si Aline at maligayang pagbabalik din sa aking tahanan dito sa Jerusalem. Sa nakaraang 10 araw, ang Hamas at ang Jihad Islamiko na mga grupong terorista mula Gaza ay nagpakawala ng mahigit 3,500 rocket laban sa sibilyang populasyon ng Israel. Ngunit kakaunti lang talaga ang mga misil na tumama sa lupa ng Israel at ito ay dahil sa sistemang tinatawag na Iron Dome. At tungkol dito ang pag-uusapan natin ngayon, kaya kung handa na kayo, simulan na natin. Ang Domo de Ferro sa Ingles ay tinatawag na Iron Dome at sa Hebreo naman ay Kipat Barzel. Ito ang pinakamodernong anti-missile system na umiiral sa buong mundo. Kapag may rocket na pinaputok laban sa Israel, kayang kalkulahin ng sistemang ito sa loob ng ilang segundo kung saan ito babagsak. At kung papunta ito sa isang lugar na may mga tao, automatikong magpapadala ang sistema ng isang anti-missile at sisirain ang rocket habang nasa ere pa lang ito. Pero bakit nga ba nilikha ng Israel ang sistemang ito? Noong dekada 90, ang Hezbollah, isang grupong terorista mula Lebanon, ay nagsimulang magpakawala ng mga rocket laban sa Israel. At noong taong 2000, nagsimula ring magpakawala ng mga rocket mula Gaza ang grupong terorista na Hamas. Mula lamang sa Gaza Strip, sa pagitan ng taong 2000 at 2008, 8,000 mga projectile ang pinakawalan. Sa mga iyon, 4,000 ay mga mortar at 4,000 ay mga rocket. At noong 2006 sa panahon ng ikalawang digmaan sa Lebanon, nagpakawala ang Hezbollah ng 4,000 rocket na nagdulot ng 44 na pagkamatay. 250,000 tao ang kinailangang lumikas mula sa kanilang mga tahanan at mahigit 1 milyon ang kinailangang magtago sa mga silungan. Ang mga silungan na nakita natin dito sa channel sa nakaraang video. At kaya si General Daniel Gold, nang makita niya mismo ang pagbuhos ng mga rocket sa Israel, naunawaan niyang kailangan natin ng solusyon. At ang solusyon na iminungkahi niya ay isang anti-missile system na huhuli sa mga missile habang nasa ere pa. Isang ideya na noong panahong iyon ay rebolusyonario. At ang mga general ng Israel, pati na rin ang mga general ng Amerika, ay narinig ang ideyang ito. At sinabi nilang, "Imposible yan. Hindi yan isang bagay na kayang gawin sa totoong buhay. At hindi kami mag-i-invest ng pera sa proyektong yan." Bakit?
Dahil aksaya lang ng oras at pera ang mag-invest sa isang proyektong tiyak na mabibigo. Pero si Daniel ay nakahanap ng mga sumusuporta sa kanyang proyekto, kabilang na ang ministro ng depensa ng Israel, si Amir Peretz. Kaya sinimulan nila ang proyekto sa pakikipagtulungan sa isang kumpanyang tinatawag na Rafael at pati na rin ang industriya ng himpapawid at kalawakan ng Israel. Sinimulan nila ang proyekto at noong taong 2008, nagsimula na ang mga pagsubok. At sa wakas, noong taong 2011, inilagay na sa paggamit ang sistema at nirevolusyon nito ang sistema ng depensa ng Estado ng Israel. Pero paano nga ba gumagana ang sistemang ito sa aktwal na paggamit? Kapag may rocket na pinakawalan laban sa Israel, ang sistemang ito, ang Iron Dome, ay kinakalkula sa loob lamang ng ilang segundo kung saan ito tatama. At doon na tinutukoy kung ano ang dapat gawin. May dalawang pagpipilian. Kung ang missile ay papunta sa isang bukas na lugar, walang tao o dagat, hinahayaan na lang itong bumagsak sa bukas na lugar na iyon. At pag-uusapan natin mamaya kung bakit. At kung ang missile ay papunta sa isang mataong lugar, halimbawa, isang lungsod, magpapakawala ang Israel ng isang anti-missile na tinatawag na Tamir at sasapulin nito ang missile sa ere at pasasabugin bago pa ito makarating sa mataong lugar para maiwasan na tamaan ng missile ang mga sibilyan. At noong 2011 nang inilunsad ang sistemang ito, ang mga unang tinawag para gamitin ito ay mga batang sundalo mula sa lungsod ng Sderot. Ang lungsod ng Sderot ay isa sa mga pinakamalapit na lungsod sa Gaza at isa rin sa mga lungsod na pinakamatagal na nakaranas ng pagbagsak ng mga rocket sa loob ng maraming taon. Sila ay mga kabataang ang malaking bahagi ng kanilang pagkabata ay hinubog ng walang tigil na pagbagsak ng mga rocket. At dahil dito, naging napaka-espesyal na imbitahan ang mga kabataang ito ngayon upang pasinayaan ang sistemang ito. At ngayon, pag-usapan natin ang mga magagandang bagay at pati na rin ang mga hindi maganda tungkol sa sistemang Iron Dome o Domo de Ferro. Ang pinakamaganda sa lahat, mga kaibigan, ay ang pagiging epektibo nito. Tinatayang may 90% bisa ito. Ano ang ibig sabihin nito? 90% ng mga misil na dapat sana ay babagsak sa mga mataong lugar ay nasasabat nila. At kapag pinag-uusapan natin ang napakalalaking bilang tulad ng 3,500 rocket sa loob lamang ng 10 araw, ibig sabihin nito ay daan-daan, kung hindi man libo-libong buhay ang naliligtas. Dahil sa sistemang Iron Dome na ito.
Iba pang mga benepisyo ng sistemang ito ay na ito ay isang mobile na sistema. Halimbawa, sa ngayon ang Israel ay inaatake mula sa Gaza, kaya maaari mong ilipat ang karamihan ng mga baterya papunta sa lugar na malapit sa Gaza. Pero kung, halimbawa, sa hinaharap ay magkaroon ng labanan mula sa Hezbollah, mula sa hilaga ng Israel, maaari nilang kunin ang parehong mga baterya at ilipat ang mga ito sa direksyong iyon. At dahil gumagana ang sistema gamit ang mga radar, gumagana ito sa kahit anong klima. Umulan man o umaraw, ang Iron Dome ay may 90% bisa. At ito ay ginawa para saluhin ang mga missile na may maikling abot. Pinag-uusapan natin ang pagitan ng 4 hanggang 70 kilometro, pero sa mga susunod na proyekto para mapabuti pa ang sistemang ito, gusto nilang umabot ito hanggang 250 kilometro ang abot ng mga rocket. Pero ano nga ba ang mga problema ng Iron Dome? Ang una at pangunahing problema nito, sa totoo lang, ay ang gastos. Bawat baterya na itinatayo, bawat baterya na nakikita natin ngayon sa screen, ay nagkakahalaga ng 50 milyong dolyar para gawin. 50 milyong dolyar bawat baterya. At bukod pa diyan, bawat isa sa mga rocket na Tamir na nasa loob ng bateryang ito, bawat isa ay nagkakahalaga ng 40,000 dolyar. Sa ngayon, may 10 baterya na gumagana ang Israel at gusto pa nilang magtayo ng karagdagang 5 baterya. At ang usapin ng gastos ay isang napakaseryosong problema. Nakita natin ang halaga ng paggawa ng mga baterya at pati na rin ng mismong mga missile na Tamir na ginagamit. Tinataya natin na sa kasalukuyan, sa loob ng Lebanon, may humigit kumulang 100,000 missile ang Hezbollah na nakalaan para sa labanan laban sa Israel. At sa Gaza Strip, bago magsimula ang pinakahuling yugto ng labanan, mayroon silang humigit kumulang 14,000 missile, kung saan mahigit 3,500 dito ay pinakawalan laban sa Israel at mahigit 1,000 naman ang nawasak ng Israel habang nasa lupa pa ng Gaza. Pero pinag-uusapan natin ang ilang libong missile na mayroon pa rin ang Gaza at bawat missile na pinakakawalan ay may halagang 40,000 dolyar para ma-intercept. Kaya naman nagdesisyon silang hayaang bumagsak ang ilang missile sa mga bukas na lugar, gaya ng nabanggit natin kanina. Dahil kung ang isang missile ay papunta sa dagat Mediterranean o sa isang lugar na agrikultural, mas mainam pang hayaang bumagsak na lang ito kaysa saluhin pa sa ere.
At ang huling problema na nararanasan natin dito sa Israel ngayon sa pinakahuling bugso ng mga missile mula Gaza ay may hangganan ang sistema. Dahil 10 baterya lang ang mayroon tayo, may limitasyon kung ilang missile ang kayang saluhin ng sabay-sabay at ang Hamas at Islamic Jihad ay minsan nagpapakawala ng 300 missile sa loob lamang ng 10 minuto para mapuno at mapagod ang sistema. Kaya nga, nakita natin nitong mga nakaraang araw na may ilang rocket na bumagsak sa mga residential area ng Israel at sa kasamaang palad, nagkaroon tayo ng 12 namatay dahil sa mga rocket na ito. At ano ang magiging kinabukasan ng sistema ng depensa ng Israel? Ang tawag dito ay Iron Beam, ang sinag na bakal. Bakit? Nakita natin na ang dome ng bakal ay isang kamanghamanghang sistema, pero mayroon din itong ilang mga problema. Ang una ay ang gastos at ang pangalawa ay may saklaw lang ito simula sa 7 kilometro. At nakikita natin na may mga populasyon na nakatira sa mas mababa sa 7 kilometro mula sa Gaza at hindi sila napoprotektahan sa parehong paraan ng dome ng bakal. Kaya naman, nilikha ng Israel ang sinag ng bakal, ang mas batang bersyon ng dome ng bakal. Isa itong laser na nasa solidong estado. Ano ang ibig sabihin nito? Kung ang mga missile na sobrang ikli ng abot ay inilunsad laban sa Israel, magpapakawala ang Israel ng isang sinag, literal na isang laser, at puputulin ng laser na ito ang panlabas na bahagi ng rocket, kaya ito ay sasabog sa ere at hindi babagsak sa mga komunidad na iyon. Kaya nakikita natin na ang depensa ng Israel ay kailangang laging mag-improve at laging umunlad. Ang bagong sistemang ito ay hindi papalit sa Iron Dome, kundi sasama dito. At ito ay isang mas mabilis na sistema. Mula sa pag-launch ng rocket hanggang sa masira ito ng laser ay tumatagal lamang ng 4 hanggang 5 segundo. At ang gastos nito ay $1 lang kada laser na pinapalabas. Siyempre, may mga gastos sa produksyon at pag-develop, pero magiging mas tipid din itong paraan para sirain ang ilan sa mga missile na pinapalipad laban sa Israel. Gusto kong tapusin ang video ngayon sa isang pakiusap ng panalangin para sa kapayapaan. Para sa kapayapaan sa pagitan ng mga Israeli at Palestino. Pero habang hindi pa ito nangyayari, napakaganda ring makita ang pamumuhunan na ginagawa ng Israel. At ang pagsisikap na ginagawa ng Israel para protektahan ang kanilang populasyon, maging Hudyo, Kristiyano, Muslim, lahat ng grupo ay pinoprotektahan. Ang Iron Dome ay gumagana rin para protektahan ang mga lungsod na Arabo sa Israel, pati na rin ang mga lungsod na Hudyo at mga lugar na Kristiyano.
Kaya umaasa tayo na darating ang araw na hindi na ito kakailanganin. Pero habang nakikita nating napakakinakailangan pa nito, nagpapasalamat tayo sa lahat ng proteksyong maaari nating makuha dito. Isang malaking yakap, at kung gusto ninyong makakita pa ng mas maraming video dito mismo mula sa Israel, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel. Isang halik at hanggang sa susunod.